So ngayon guys, nagbabrowse ako sa may TikTok. Ang time check, 6:35 na ng umaga. So pag ganitong gumigising na ako, nagche-check ako sa may TikTok ko. And may nakita ako na viral video na ano, Jollibe paper bag ba yon tawag doon. So tinignan ko yung punot dulo ng story, kung ano bang nangyari sa story ng mag-asawa, no. Alam niyo naman na marites ako sa mga social media, no. So tinignan ko yung story, anong punot dulo. So yung asawa niya kasi is nanganak, nasa public hospital sila. Tapos yung lalaki is dumating daw. Tapos na mag-labor yung babae, no? Siyempre pag nag-labor ka, pagising mo gutom ka. So, kasi mga hospital kasi may mga food yan. Tapos yung asawa niyang lalaki, may dala daw siyang paper bag galing sa Jollibee na may lamang food yun, no? So, may dalang paper bag. Tapos sinabi ng babae na gutom daw siya sa asawa niyang lalaki. Tapos yung sinabi ng asawa niyang lalaki, "Love, sa akin lang to kasi ang tagal ko nag-antay sa'yo, gutom na gutom na talaga ako." So siya ang kumain nung food ng Jollibee, guys. Tapos yung asawa niya na nag-labor, paggising gutom, hindi niya binigyan ng food. So, may lesson na kailangan nating intindihin at unawain dito guys, na mas maganda na mag-asawa ka ng hindi maaga, mag-asawa ka ng late kaysa mag-asawa ka ng maaga tapos yung asawa mo is ganun yung ugali. Kasi yung mga asawa na ganun guys is hindi mo nakikita yung tunay na ugali nila sa umpisa. Lalabas na lang yung pagkademonyo nila <laughs> pag kinasal na kayo, nagkaroon na kayo ng anak, magiging ganun na yung ugali nila, no? So, para sa akin guys, kawawa naman yung babae kasi siya ang nag-labor, siya yung nagpakahirap sa loob ng hospital para umiri. Hindi kaya biro ang umiri guys. Minsan may nachuchugi kaya pag nanganganak. Minsan may risk, may mga ganyan. So, yung asawa niyang lalaki talaga, Diyos me, ganun ba yung asawa niyang lalaki na hindi man lang niya binigyan yung asawa niya na food or nag-share man lang sila, kahit man lang hati tayo, half sa'yo and half sa akin, kahit ganun man lang sana. Pero kinain niya buong hamburger, tapos yung asawa niya gutom. Oh.